Ayan. Alam niyo ba kung ano yan? Siyempre, bitukang manok yan. Inadobo ko muna. Siyempre, pinakulo ko muna siya sa toyo, vinegar, nilagyan ko konting su-, asukal, at saka ketchup na maanghang. Nilagyan din natin ng tinadtad na bawang yan, at saka laurel at paminta. Ayan. Malapit na siyang malambot. Bago natin siya ihaw, siyempre, para mas masarap siya at malambot, lulutuin muna natin siya, pakukuluin natin siya, palalambutin natin para mas masarap ang ating bitukang manok. Ayan. Oh, oh, ang haba niya. At ang tataba. Alam niyo ba na malinis na yan nung binili ng anak ko. Kasi nasa supermarket yan. Binibili niya dun sa Philippine supermarket. Kaya sigurado malinis yan. At saka sariwa pa. Walang kaamoy-amoy. Kaya ayan, gustong-gusto namin. Napakalinamnam kaya niyan. Kapag inihaw ko yan, ayaw ko ng masyadong sunog kasi madadry siya. Katamtaman lang yung maglasang usok lang. <laughs> Hindi pala usok. Maglasang inihaw lang. <laughs> Ayan. Tara na. Ma- ano na natin? Itungi tane. <laughs> Tungi tane. Kunan tano ulit ang panungi para makapangan na, manyaman keni eh. Tara na.